Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update lang tayo regarding dito kay uh, Justin Brownlee mga bay, ano? So sa mga hindi pa nga nakakaalam, maglalaro nga itong si Justin Brownlee sa Indonesia Basketball League or I B L. Okay, so kahapon nga linggo, eh, lumarga na nga pa Indonesia itong si Justin Brownlee. And uh, ang team nga dito ni uh, Justin Brownlee mga bay, ano, is yung uh, Pelita Jaya. Okay, isa to sa mga top teams sa I B L. Okay, so sa I B L kasi mga bay, meron silang three imports na in-upgrade nila kada team ngayong season na to. And makakasama dito ni uh, Justin Brownlee mga bay, ano, sa kanyang uh, Indonesian basketball team na Pelita Jaya is yung dating Meralco import na si K J McDaniels mga bay. Okay, at saka yung uh, national, uh, dating national team uh, player, naturalized player ng Indonesia na guard, nakalimutan ko yung pangalan niya. Import din siya dito sa uh, Pelita Jaya na malalaroan ni Justin Brownlee. And makakasama din niya dito mga bayan, no, si Brandon Jawato na member ng Indonesian national team. So malakas-lakas yung uh, team na paglalaroan niya ni Justin Brownlee mga bayan, no. Meron sila ngayong uh, seven wins and one losses pa lang. Although nasa top four sila ngayon ng standing, so hindi sila, uh, kahit isa lang yung talo nila, hindi sila number one sa standings. So ayon dito sa report, eh, pumayag nga daw itong si uh, Coach uh, Tim Cone na paglaruin itong si Justin Brownlee dahil nga maraming ang natanggap na offer overseas itong si Justin Brownlee at uh, hindi nga hinadlangan ng S B P or uh, ng Ginebra Management ang paglalaro ni uh, Justin Brownlee sa uh, ibang bansa. So isa na rin daw itong paraan ayon kay Coach Tim Cone para uh, maging uh, fit at maging uh, uh, active pa rin or makondisyon itong si Justin Brownlee while waiting para sa Olympic qualifying tournament sa July mga bayan, no? So July yung next stint ni Justin Brownlee sa Gilas Pilipinas, and before July meron siyang uh, libre siya sa panahon na yun at pwede siyang maglaro, pinayagan siyang maglaro overseas para nga makondisyon siya para sa Olympic qualifying tournament. So abangan natin yung schedule and yung uh, first game ni Justin Brownlee sa I B L mga bayan, no? Siguradong uh, maraming mga Pinoy ang manonood sa I B L nito. Okay? Katulad ng mga ibang mga local players natin na naglaro overseas sa sinusuportahan ng mga Pinoy fans. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.